Ano pangalan mo? Ha? Kaluluwa?
Oo!
Ha? Kaluluwa? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Lahat na espiritu nga nasa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Cesar, galing kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan. Umalis ka sa kanyang katawan. Ito ay anak ng Diyos sa pangalan ni Jesus Nazareno. El Santo Cristo, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay na makapangyarihan. Jesus, ang banal mong pangalan amang banal. Narito ang anak ng tao ay patawarin sa kanyang mga kasalanan. Lahat na kaluluwa na nasa kanyang katawan ay umalis sa kanyang katawan dahil ito ay anak ng Diyos. Gising, anak ng tao, narito ako nga nampalataya sa pangalan ni Jesu Kristo nga siyang ilaw, ang liwanag ng makapangyarihan. Si Jesus ng Nazaret ang pinatay at muli nga nabuhay sa pangatlong araw. Subalit, Ama, lahat na kaluluwa na kanyang mga kamag-anak, ang mga yumao at nangamatay, Ama, ay umalis sa kanyang katawan. Dalangin at hiling ko nga magkaroon siya ng kagalingan mula sa banal mong katawan, mula sa banal mong liwanag. Dahil ang liwanag ay Diyos, ang liwanag nga si Jesus Nazareno, El Santo Cristo, ang Kristong buhay nga makapangyarihan. Jesus, ang banal mong pangalan, mula ka kataas-taasan sa langit, dahil ikaw ay si Jesus ng Nazaret, nga aming Ama at Panginoon. Narito ang tubig ay tanda ng sanlibutan, ang tubig ay tanda ng buhay at kalakasan sa mga anak ng tao. Dahil ikaw si Jesus ang may likha ng langit at lupa, ang nagpapatawad, ang nagpapagaling ng lahat ng may sakit. Ama ko at Panginoon ko, patawarin mo siya sa kanyang mga kasalanan, subalit ipagkaloob sa kanya ang kagalingan at ang buhay, ang kaligtasan sa pangalan ni Jesus Nazareno, El Santo Cristo, ang Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. In nomine Patri, Filio, Spiritus Sancte. Amen. O Amang banal, Amang makapangyarihan, sa silong ng langit at lupang ikaw, ang Diyos at Panginoon nga makapangyarihan, ang nagpapatawad at nagpapagaling ng lahat ng may sakit. Si Jesus ng Nazaret, ang Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Magkaroon ng kagalingan at buhay at kaligtasan sa kanyang buong katawan sa pangalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ano paramdam mo?
Samahan ako.
Umiyak ka.
Umiyak ba ako?
Oo, tumululuha mo eh.
Hmm.
Ano paramdam mo kanina?
Nanghihina talaga ako.
Wala kanina.
Nawalan ako ng hangin.
Yung ano ka kanina? Yung pinangdungan?
Oo.
Umano ka, sabi mo, nantok ka na eh.
Oo, oh, nakatulog ka nga eh.
Tapos tumulo ng luha mo. Oh.
Okay na paramdam mo?
Mm-mm.
Ano na, nawala yung sakit sa katawan mo. Sikmura.
Ano ah.
Hmm. Panginoon Jesus, pagkaloob sa kanyang katawan at kagalingan ang kaligtasan sa pangalan ni Jesu Kristo ng aming Ama at Panginoon.
Ano nga meron nga, sabi ko sa'yo ano.
Amen. Patri, Filii, Espiritu Santo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kaya lagi ka magdasal, sister. Lagi ka manalangin sa Diyos. Para lalo ipagkaloob sa iyo ng Diyos ang kalakasan at kagalingan, ang kapatawaran at kaligtasan. Para hindi ka balikan ang hindi nakikita o gawa ng tao. Dahil ang Diyos ang makapangyarihan. Ang salita ay Diyos. Salamat sa Diyos.